Isang mapagpalang araw pong lahat sa inyo uli, muli mga kamotor. Ito na naman po tayo, Multiwork T V, para naman po i-share sa inyo yung tungkol dito sa motorcycle natin na naramdaman natin kanina. Galing tayo doon sa kabilang bayan para mamili. Eh, doon po sa bundok mga kamotor ay medyo may naramdaman tayong medyo hindi normal dito sa motor natin. <coughs> Excuse me. Kaya bilang isang mekaniko, hindi tayo basta-basta magbubukas ng kung ano pa man sa makina gaya nito. Okay, simple lang naman yon mga kamotor. Unang-unang punta muna tayo sa minor parts niya. Okay. Bago nga pala tayo magpatuloy mga kamotor, ay gusto ko po munang humingi sa inyo ng isang subscribe, like, para naman po bilang suporta naman po dito sa ating channel. Okay mga kamotor, ito papatuloy na nga po natin. Unang-una mga kamotor, ang bubuksan ko ito, bubuksan natin itong kanyang air filter. Okay, wala tayong cameraman. Bubuksan muna natin ito mga kamotor. Okay, ito lang mga kamotor muna ang bubuksan ninyo kung halimbawa kayo naman ay magkaramdam ng medyo parang nakukulangan kayo mga kamotor sa hatak, lalo na sa may ahonin. Ito lang mga kamotor muna ang titingnan ninyo, lalo na kung hindi naman siya palyado, hindi naman ang pakiwari ninyo parang hindi gaya nung dati na maganda ang hatak niya. Ito muna ang uh, bubuksan natin. Okay, standby lang po kayo. Hirap po nang walang <laughs> cameraman. Sabagay, yung mga ganitong nararamdaman naman mga kamotor, normal lang naman to kahit sa anong mga motorcycle, scooter, lalo na sa mga maalikabok. Kailangan din po talaga mga kamotor na linisan o check upin natin yung ganitong ah, parts ng motor natin para naman kahit na sabihin natin mga kamotor na sementado yung kalsada natin, Hindi maiiwasan mga kamotor na ayun, nabuksan na natin. Okay. Ito na siya mga kamotor. Yan. Bubuksan natin. Ito, malinis naman siya mga kamotor, oh. May kunting likabok lang siya. Okay, ito tatanggalin natin para makita. Ayun, ito ang problema mga kamotor. Ayan. Ito. Ayan. Kung halimbawa makaramdam man kayo mga kamotor ng kakaibang hatak dyan sa motor nyo, ito lang mga kamotor ang check upin ninyo. Oh, di ba? Wag na kung wag na muna kayo magpabaklas ng kung ano-ano sa may makina ninyo kasi nga kahit na puro simento o puro espalto ang tinatakbo ninyo, meron at meron pa ring alikabok na nahihigop ang air filter nyo kasi nga napaka pino ng papel nito. Oh, tipo ng dito sa kabila niya mga kamotor malinis pa, pero ang pag ganyan na po ang itsura mga kamotor, palitin na talaga yan. Kaya ito, nakita ko nang ito ang problema, bibili tayo mga kamotor kasi hindi naman ito washable o gaya ng ibang brand na pwedeng, pwedeng ugasan. Ito mga kamotor, disposable talaga ito. Ang gagawin lang muna natin mga kamotor ay lilinisan natin, pahanginan natin para naman ibalik muna natin habang di pa po tayo nakakabili ng ganitong klaseng air cleaner o air filter. Ito lang po mga kamotor. Halimbawa nga, nas, ulitin ko, kung medyo nagkaro, kung medyo nakaramdam kayo ng kakaibang hatak o pwersa ng motor ninyo, ito lang muna ang buksan ninyo mga kamotor. Huwag na muna kayo pupunta doon sa shop o sa mekaniko ninyo kasi nga kahit kayo ay pwedeng pwede lang naman ninyong buksan ito mga kamotor, lalo na kung may mga tools naman kayo. Okay, kitang kita naman ninyo mga kamotor, oh. Yung ganitong klase mga kamotor, pwede ring linisan o pahanginan, pero kung may budget naman ay pwede na rin ninyong palitan. Okay, subukan nating itaktak kung ano, kung may dumi. Pero palagay ko mga kamotor, eh.
Grabe mga kamotor, madumi na nga talaga. Okay, madikit na madikit na madikit siya. Ayan. Hindi naman siya pwedeng ugasan mga kamotor na gaya ng ibang kwan. Ito talaga disposable siya. Okay, mga kamotor. Ngayon, nakita nyo yan o nasaksiyan na natin yung naging problema niya. Air filter lang pag yung medyo kinakapos ang hatak ng motor nyo, inuulit ko at inuulit-ulit pa. <laughs> Ito lang buksan ninyo mga kamotor, linisan nyo o palitan na ninyo ng air filter. Okay, hindi naman sa uh, mahina yung ganitong klase. Talagang kahit anong klaseng motor, kahit yung mga leading brand na motorcycle, nagkakaganito lalong-lalo na sa mga rough road na daanan. Okay, sa mga maalikabok, o sa mga mausok, lalo may sundan kang mga nausok, mausok na sasakyan, ganito ang mangyayari dyan sa air filter ninyo. Okay, yung lamang po ang may share ko sa araw na ito. At muli, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Thank you po.